Business as usual sa Kamara sa kabila ng iba't ibang isyong bumabalot dito. Iginiit po ng House Majority Leader, wala itong kinalaman sa twenty twenty-eight elections. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Sa gitna ng mga isyu ngayon sa Kamara, nanindigan si House Majority Leader Manix Dalipe na solid pa rin ang diwa ng UniTeam sa kanilang institusyon, taliwas sa pananaw ng ilan. Matatandaang nabuo ang UniTeam mula sa tambalan ni na Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Vice President Sara Duterte noong twenty twenty-two national elections. Pero umingay ang kontrobersya rito matapos alisan ng Kamara ng confidential funds ang mga ahensyang hawak ni V P Sara sa ilalim ng proposed twenty twenty-four national budget na sinundan pa ng balasahan sa ilang pinuno ng mababang kapulungan.
Tingin natin yung unit team ay meron ng lamat. Dahil dito dun sa mga posisyon, sa iba't ibang mga issue, lalong-lalo na itong confidential funds.
Well, as, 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 as far as the House members are concerned, belonging to the UniTeam, we still have the UniTeam. In fact, we are focused in trying to accomplish even more of what is needed from the House of Representatives.
Dagdag naman ng House Majority Leader, hindi tungkol sa politika at walang kinalaman sa twenty twenty-eight national elections ang mga pangyayari sa Kamara nitong mga nakalipas na araw at ginawa lamang nila ang mga dapat gawin.
Uh, as far as the House of Representatives is, is concerned, we are focused in trying to pass these legislations that would really help our country. So we're not thinking about twenty twenty-eight.
Ngayong araw, tuloy-tuloy naman ang mga aktibidad sa Kamara. Ang House Committee on Housing and Urban Development tinalakay ang mga panukalang magpapalakas sa programang pabahay ng pamahalaan.
The budget allocation for our housing programs here in our country has been very, very meager. And the bills being presented today uh, is a strong indication of the support from our legislators that there is a need to change this uh, trend. So we welcome uh, and we fully support uh, the bills uh, presented today.
Si House Secretary General Reginald Velasco nagbigay rin ng update ukol sa ginagawa nilang paghihigpit sa cybersecurity ng Kamara para hindi na maulit pa ang hacking incident sa kanilang website kamakailan.
Proactively, we will be hiring a third party uh, to help us. Ang goal namin is to have our own cybersecurity unit. No?
Kahapon naman, labindalawang House resolutions din ang ipinasa ng mga kongresista sa plenaryo, kabilang na ang mga resolusyong nagtutulak sa pagpapalakas ng pagtugon ng gobyerno sa mga isyong pang-enerhiya at mga sakuna at iba pa. Mela Lesmoras para sa Bayan.